Hey guys, supportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Good morning, good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning, ayan. Today is Friday. Ayan, Fun Fun Friday. Ayan guys, nandito tayo guys, La Playa, Morong, Bataan. So ayan guys, oh. Alam nyo na guys, magsuswimming tayo. Ayan oh. Oh my goodness. Good morning, good morning. Ayan oh, ganda ng view dito guys. La Playa, ayan oh. Makulimlim. Yan mga kapalangga, narinig nyo ba yung dapya ng hangin? Naka yung alon. Ayan oh. Wow! Oh no! Ang ganda guys, ang linaw ng tubig. So ano pa, magsuswimming tayo guys. Ayan oh. Sarap dito guys. Ang lamig. Oh my goodness. Time check pala guys. Ayan, magsi 6 AM pa lang guys. Magsi 6 AM. Ayan. Wow. Guys, ayan yung tubig guys. So, tingnan nyo guys kung gaano kalinaw. Oh ha? Super linaw guys. Oh. Ayan oh. Wow, ang linaw ng tubig guys. Grabe. Ligo tayo mamaya. Ligo, ligo tayo. Si Kapalangga, oh, pakindat-kindat pa, oh. Oh my goodness. Ligo-ligo tayo. Guys, ayan yung bahay na nirentahan ng mga sakay ko guys. Ayan oh. Andyan, tulog pa sila guys.
Guys, ligo na tayo, guys. Ligo na. Ayan, oh. Up. Delikado cellphone natin, guys. <laughs> Lamig, guys. Sobrang lamig. Oh my goodness, ang sarap talaga. Ang linaw ng tubig, guys. Kita nyo. Yan. Yan. Oh no. Sarap, guys. Guys, isa pa, isa pa. Let's go. Yun, mga kapalangga, tapos na tayo nagpipasaw, oh. Nako, preskong-preskong katawan natin, guys. Ang sarap maligo dito. Lalo pa ngayon, ako lang mag-isa dito, guys. Silang lahat tulog pa. Ayan, oh, nakita nyo ba? Wala pang katao-tao. Ako pa lang mag-isa, guys. Ayan, oh. Ayan, mga kapalangga, mahaba na tong video ko. So hanggang dito na lang muna, mag-i-edit tayo para may pang-upload tayo, mga kapalangga. Ayan, oh. Thanks for watching, mga kapalangga.